Pinadeliver ko na sa J&T Express itong order ni ma'am na taga Dasmariñas, Cavite kahapon. Ang order niya ay Siete Arcangeles na medalyon na may kasamang panlagay sa wallet na mga banal na sulat na mga formula na magagamit niya yan sa proteksyon sa panahon ng gera. Yan, ipapalaminate niya or ilagay niya sa wallet, iingatan at para magamit sa mga pangmatagalang panahon. Ang medalyon na kwintas niya ay magagamit niya pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao, sa lahat ng klaseng pamiminsala ng masamang tao, masamang espiritu at mga masamang demonyo. Isusuot lang palagi, dadalhin kahit saan man magpunta. Ang medalyon na ito ay nakakatulong rin na magproteksyon sa lahat ng klaseng masamang mahika, mga witchcraft, at kagaya ng kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin at iba pa. Proteksyon din sa lahat ng klaseng masamang espiritu o mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao. So, ingatan lang niya palagi para tumagal. Paminsan-minsan iyan ay umiinit na magbibigay babala kung sakaling mayroong mga pwedeng ikamatay na mga panganib o mga masamang pangyayari.